Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan. Ating sender ay isang babae. Aba, puro babae yung ating mga sender ngayon mga kasawi na. Sa Madam, may tanong ako, bakit ang mga lalaki pag nasasarapan ay nagmumura at nangungurot pa? Ayan, sabi ng ating sender na isang babae. So, bakit nga ba nangungurot ang isang lalaki kapag sila ay nasasarapan na? Siyempre, kagaya lang din yan ng mga kababaihan, mga kasawi, na kapag once na tayo ay nasasarapan, so ibig sabihin, andun yung, di ba, napapayakap tayo, napapapisil tayo, at nananabuno tayong mga kababaihan kapag tayo ay nasasarapan. So, ganun din naman yung mga kalalakihan. Ang mga lalaki kapag sila ay nasasarapan, alam nyo ba, mahilig silang bumulong. Alam nyo ba ang mga kalalakihan, bubulong yan sa inyo, sige nga, yan pa yung gawin mo kasi napakasarap niyan. Diyan mo itutok kasi gustong gusto ko yan. Diyan mo ulit gawin kasi gustong gusto ko yan. Nasasarapan ako kapag kayan ang ginagawa mo. Yung mga kalalakihan, ganyan yung mga type nila kapag sila ay nasatisfied sa isang babae na ginagawa sa kanila ng kanilang asawa. At hindi lang yun mga kasawi, alam niyo ba ang mga kalalakihan, minsan lang talaga naman sila nauungol. Hindi sila kagaya ng mga kababaihan na maingay sila pagdating sa kama. Pero kalalakihan kasi ay hindi sila gaano kaingay kasi sila ay medyo silent lang kapag sila ay nalalabasan na. Minsan yung reaction talaga nila is minsan lang na mahaba na ah, ganun lang yung sinasabi nila. Tapos ang gagawin sa'yo minsan ay napapahalik sila sa inyong tenga or nabubulong sila kapag once na sila talaga ay one hundred percent na naabot na nila yung rurok ng sarap at kaligayahan. So ganun kasi yung mga kalalakihan. Minsan ang gagawin pa nito ay napapalo pa yung iyong wet po. Kasi nga dahil gustong gusto nila yon. Kapag sila ay nasasarapan, hindi na nila alam kung ano yung nagiging reaction or ginagawa nila kapag ka doon na sila sa dulo ng L na L nila. Kaya kung ano lang yung maiisip nila. Ayan mga kasawi ha. Yun lang yung sinasabi nila. Yung mga type na kagaya nito, alam mo ba, ang sarap-sarap mo na. Ang galing-galing mo na talaga. Ito yung gawin mo sa akin ha. Bukas, gustong-gusto ko ito kasi mas magaling ka na sa akin kumpara dati. O, diba? Yung mga ganun yung mga sinasabi ng mga kalalakihan. Tapos sila naman yung magaling pagka et lalabasan na sila. Kasi ganun yung mga kalalakihan, mga kasawi. Lagi niyong tatandaan yan mga girls ha. Mas maingay pa rin tayo pagdating sa kama kumpara sa mga kalalakihan.
So kapag ganito ang inyong ginawa ng isang babae, ay ibig sabihin ay nasatisfied ang inyong asawa at nasisiyahan si mister sa inyong ginagawa. Kaya sila ay napapamura at napapa, ayan mga kasawi, napapaungol pagdating dito. Dapat magpasalamat ka, ibig sabihin ay naa-appreciate niya yung ginagawa mo pagdating sa kama. Kasi ang pangit naman na one hundred percent na binigay ng isang babae ang kanyang performance, pero ang lalaki ay hindi umuungol, hindi nag-iingay at higit sa lahat, hindi siya napapamura, ay talaga naman masasabi mo, ikaw yung magagalit sa kanya kasi dead ma lang. So, ibig sabihin baka may maya, may iniisip ito na hindi lang ikaw. So, magpasalamat ka kung gano'n yung naging reaction ng asawa mo lalaki kapag ka kayo ay naghana-hana. Yan lang po mga kasawi. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi mga kasawi.